So ngayon guys, nandito kami kana Manuel kasi may birthday daw yung pamangkin. Eh kami in-invite ni Manuel. Ayan oh. Siyempre, susugod muna kami. Nakasalang pa pala, pinapunta na kami ni Manuel.
Hindi pa kayo.
Diyos ko. Shout out kay Kuya Marlon. Yan.
Diyos ko po, Panginoong Diyos.
Hindi pa naman pala luto.
Hindi pa maluto.
At bakit naman?
Hindi pa nga nasulat.
<laughs> Guys, hindi pa nasulak ang sopas. Nauna pang sumulak ang dugo ni Kulot. Yan oh, sulak na sulak ang dugo.
Diyos ko!
Gutom na ako ha.
<laughs>
Saan ko yan?
Kape ka muna.
Hindi maka hindi makausap si Kuya Tom at hindi nagpunta ng piyesta ng ano, Balele.
Salang pa sopas.
Yon, dulot lahat kay Kulot eh pagbisita. <laughs> Kakulay pa niya ang damit at tasa, hindi mo naman tinanggap. <laughs> Uniform. Shout out sa Kasugba kay Kuya Michael. Tagaluto, ah. ah. <laughs> Ito po yung mami ni, ni Manuel na pinakamayaman sa buong Pilipinas.
Ha? Baka marami maniwala sa iyo.
<laughs> Ito po yung anak na isa pong mayaman din. Yan. Yung dalawa pala. Ito po ang pumapangalawa. Sa pinakamayaman.
Hindi ako top ha. Top achiever.
<laughs> Guys, hindi niya paano ga maluluto. Bingi daw ang kawali. Ayun talyase. Ang bingi ikahoy. <laughs> Iilang pidpid, tatlo, apat. <laughs> Sa galing niyan eh. Walking bordado yan guys. Sa mga gusto pong magpatato.
Ano tato niyan?
<laughs> Si Manuel po magtatato po kasi yan.
Yan, pwede na yan. Half cook.
<laughs> Ito po yung mga bisitang mas nauna pang uminit ang bungo sa nilulutong sopa.
Ano ang pinakamainit
<laughs> Guys, ang umagahan namin, ang inasahan naming umagahan, ay yung sopasin daw ni na Manuel. Yung pala ihiga ngayon susulak. <laughs> Guys, din pag nagsosopa si Nanay Rosary, sobrang daming sahog. Pag kami ang magluluto ng sopas, tipid na tipid. Ate Rosary, yung isang araw kami nagsopas, puno ng manok. Minsan na lang ang mag, magsahog ng manok, nagkaubusan pa. At ang, ang isa ay punong-puno ng manok, ang iba'y wala na. <laughs> Wala na. <laughs> Yun, pinasok ni Kulot.
Si Kulot agad yung kinuha ng spaghetti, kulang pa ang sauce.
Binalik ni Kulot, kulang daw ng sauce, guys. Ikaw, ano masasabi mo?
Shit ka talaga.
<laughs> Kanino gayan, Kuya Michael? At ang dami?
Kay kulot lang rin.
Kulot lang yan, kay kulot.
Yung isang kasirolang yan, kay Kulot laang, pang-uwi pa sa pamilya.
Huwag niyo kaagawan.
Kanya lang rin ha.
Eh, ibalot nyo na laang. Madadala nyo pa yung kasirola.
Eh di bahala siya magsauli.
Guys, sa hiya kay Kulot, kahit half cook, ano, inaalis na.
Pwede na yan.
<laughs> Hinahango na.
Oy, hindi pwedeng balutin, kailangan kandungin.
Kandungin. <laughs> Sunog ang kipay. <laughs> Sunog ang kipay. Shoutout kay Ate Benny. So guys, ayan, so finally, matitikman na namin ang spaghetti ni Nanay Rosary.
Masarap yan.
Eh oo, hindi naman halatang masarap. Hindi naman punong-puno ng lahok. Mantalang sa amin ililimang hotdog, piraso. <laughs> Pag dito talaga guys, apaw ang hotdog. Pag kami, dalawang piraso, ang gayat pa labing ano, ang isa ay pinagkakasya trentang gayat.
Bakla kumain ka na, ang daldal mo.
Ayan.
Hoy, manan manunuli manunulisit si ate, ay si Kuya Tom.
Kain na.
Tigto two hundred daw ang toka.
Bakit?
Sabi ko kakain muna ako na maliwanagan ng aking utak kung magbibigay o hindi. Siyempre, pwede kang dalawa kong bayag ang ibigay ko muna.
Diyos ko.
<laughs> Ibenta na lang.
Sino kayo makikinabang doon?
Sabi ko kung umiikot. Nung pinindot ko, tumango ng tumango. Oh.
Alip, nangingialam ka kasing ulaga ka.
<laughs>
Alam mong sensitive ang aming electric pan.
Guys, pata patango pala ang kanilang electric fan. Tingnan niya. <laughs> Sila.
Lahat na napapakialam ni Baklay. Kumain ka nga spaghetti.
Ano?
Kukunin ko at parang ulaga nga yung ano, parang patango yung aming sa electric pan.
Ah.
Ari, extreme na okay. Hindi ko rin makuha naman bakit. Di mo may tali.
<laughs> Magaling si Ate Rosa rin.
Tinatanggal ko pa ngayon. Oh, walang hiya.
Pinagtatatali ang mga gamit.
Diyos ko!
<laughs> Ay, dahil pang tatakas eh. Guys, ayaw sinaaratan ng itali at ang tinatali yung bagay na hindi nagalaw. <laughs> Guys, nag-imbita, imbita si Manuel din yung pagkain sa handaan. Bago galit na galit kapag maiingay.
Pangkalubugin mo yan.
Ay, pag ang bunganga mo rin, de.
Are, are, naglubog na.
Ang tao.
Ayun, nasisipa ako sa electric pan na.
Kuha ni ulaga, pakilamera ka. Pinak...
Nasisipa ako sa electric pan, sira naman sadya. <laughs> Aratan, patingin ng bang sa aratan.
Shoutout mo na sa mga klase. Shoutout mo sa mga klase.
Hi sa mga kaklase ko.
Grade three. Diyos ko, pipila ka.
Pepe nga, Tortugaok nga pala may birthday, guys.
Ang galing. Ikaw na nga laang at ito maalam na magsalita.
Siya may birthday, guys, si Aratan, Tortugaok, kilala. <laughs> Siya po si Prinsipe. Prince, say hi.
Hindi, yung ina dapat.
Diyos ko, yung ina na lang.
Yan, pamangkin ni Manuel. Si Bakla luminday na lang luminday sa harapan.
Yung ina.
Dahil ayaw magsalita ng
Ay, ito na lang, bunso.
Ayaw nung anak, nanay na lang.
anak, yung ina na laang. Eh, shoutout mo na lang ang mga trabaho mo.
<laughs> Shoutout mo mga, mga kaklase mo.
Shoutout kay Ate Lani. Marasigan.
<laughs>
Ang anak ko, hindi natuto mag ano? Grade three na, hindi pa mura magsalita. Magaling.
Alis nga dyan.
Ito eh, si Ma'am Rina.
Sabi, at matatapon ng baboy, ano?
O, tas eh, si Ma'am Marina. <laughs>
Ano naman yan? Ano yan? Naroon o Riya?
Madaldal pa si Yana eh.
Riya daw? Balot na balot.
Magaling ang erhiya ni ate.
Hindi na.
Damit mo.
Damit mo.
Ang erhiya.
Yung susi, kini susi yun.
Kanya, burara. <laughs>
Kaya Doris ko. Bye-bye everyone!
Nagbabalutin ka?
Bye-bye everyone. Sa isang ano naman kami birthday yan. <laughs> Bye. So guys, second batch. After po ka na Manuel, dito naman po kami sa Barangay Maria Paz. Sa kamag-anak po ni Kulot. So kasama po <laughs> kasama po namin si Rica, guys. <laughs> Best friend po ni Manuel nung grade seven.
Hindi totoo pala. Sobra, inihian niya nga pa ako dati.
<laughs> Happy birthday, baby! Apo!